Ay, hindi titanggal yan? Shout out ka muna.
Ha?
Shout out.
Oh, shout out dyan!
<laughs> Lagi mo na lang ako sinasabayan, ha?
Ha?
Lagi mo na lang ako sinasabayan.
Madaling araw ka, hindi ka pa rin makalusot.
Oo, eh. Wala eh. Ano? Saan ka?
Aga ng booking ko eh, alas 4.
Saan?
Galing ko sa amin.
Ah!
Diyan lang sa ano, sa terminal lang ba sa ano, Gentry?
Oo, Gentry.
Ah, may bago pagtulay.
Ah! Matagal ka na dyan?
150 lang, boss.
Ha?
Sabi niya, 150 kayo. Wala pa akong sukli.
Ah.
Sa'yo na yan.
Oo. <laughs> Ano yun? Matagal ka na dyan?
Ano pa lang, isang linggo pa lang.
Hindi nga, yung nakita tayo, bago ka lang noon?
Oo, bago lang nun.
Oo.
Pangalawang araw ko lang nun.
Pero may ngipin ka na, ha? <laughs> Hindi na kita nakilala, gwapong-gwapo na eh. <laughs>
Hindi, nung bumalik talaga ako doon, nagpangipin ako.
Oo.
Hindi ko kung hindi nakabalik ka sa restaurant, walang ngipin.
<laughs>
Putik, harap ka ng customer. Pangalawa na nga ito eh, nabasag ulo na kasi.
Oo. Alay, ah. Saan ang ano mo ngayon? Ha? May booking ka?
Oo.
Booking na naman, no?
Kawit.
Sarap. <laughs> Ano yun? Dito-dito ka lang?
Oh, dito dito lang.
Ha?
Oh.
Dito lang, ikot ka lang dito?
Hindi, bababa ako sa Taguig. Bahaba lang ko doon.
Oo.
Kunin ko muna ito, kuya.
Ah, sige, ingat ka ha. Okay. <laughs> Kita na naman kami ni Aloy. Grabe. <laughs> Ang mga followers natin. Shout out sa Aloy. Kakintab. Uy. Tumigil siya doon. 5:15. Aga ka ba? Uy. Oo. Galing ah. <laughs> Pero yung angkas mo, kabado na yun. Galing. Pag tumambling, husay. Husay na yun. Ginagawa niya ata lagi.
Laki. Araw, bike. Sa ulo. Natin yan sa magaan eh. Hindi naman pala. Okay. Hindi kaya. Hindi tayo ng hindi ko kami ng ano. Gulong. Sa ilaw kasi. Sa gulong. Wala.
Naman yan. Hindi makahabol yan. Hop. Dapat ang gagawin, hindi haharang yung sakyan mo dyan sa bike lane. Pwede mo naman dyan, oh. Hinto mo dyan. Iiwasan ka kaysa naman ang babike. Nagbabike pa ang iiwas eh. Wala talaga. Ayun, oh. Wala eh. Lagi tayong talo sa mga ganyan. Hindi pa rin, oh. Hindi ko talaga naayos to, oh. May ang ayos nitong ano, palitanan na to. Palitanan yung yun, pwede na yan. Ay, mabalik naman papunta ron sa kabila. Kulang sa higpit to. Sakto ka na eh. Guys, oh. Squid, no? Kaya guys, pinapakuha ko yung bike. Ano yan, bike, bike lang kayo? Saan kayo galing?
Antipolo pa po kami.
Antipolo pa? Oh, ano yun, kasama nyo? Ilan kayo pa mag-ride? Ilan kayo?
7 po.
Ah, pito. Ano, madaling araw kayo nag ano? Tulungan natin itong mga bata na nagra-rides. Vulcanize natin.
Taga dito lang po kayo.
Tanza pa. Tanza, Cavite. Tanza. Nakapunta na kayo doon? Hindi pa, malayo yun. Papuntang ano, papuntang Kaybiang.
Wala po nararating namin.
Ah, ito pa lang. Ah.
Dito ba makakapasok sa
Ha?
Bawal po makapasok sa
Kayo? Hindi. Pwede naman doon ah. Oh. Pwede kayo magbike doon. Meron namang ano doon, bike lane. Dami nyo nga. Ah.
Ay pa po bahay namin.
Layo pa. Doon na lang oh. Ay, hindi ditanggal yan?
Tulungan nyo.
Hindi ditanggal to? Ha?
Butas po.
Yeah. Laki ng butas ah.
Tatlo.
Tatlo. Dalawa. Asan yung isa?
Po?
Asan yung isa? Dalawa to dito.
Ayun, yung isa po na malapit sa pito eh.
Dito.
Tapos na yun.
Ito yun.
Ito muna.
Hindi.
Ayan.
Hindi.
Ito.
Nasa bandang ilalim po yun.
Bumaba kasi ka muna dyan.
Baka ito.
Bike na bike.
Hindi po.
<laughs>
Gabay.
Ito, yan. Hindi.
Ito muna ano natin tirahin.
Ayan na.
Sige ba? Try mo po ba tayo? Sabi nila po.
Ako po bobomba.
Ito po, nandito.
Ah, rides lang kayo. Madaling araw kayo umalis.
Opo.
Opo. Alas 12.
Asan yung isa? Saan na yun?
Galing pa po kami.
Bomba mo nga. Bomba mo ulit.
Baba po ulit.
Oo, nasaan ba yun? Ito na, ito na. Ito muna tirahin natin para...
Kanina pa po kami nanghihingi ng ano eh. Wala eh. Ang tumutulong.
Saan? Saan kayo nanghingi?
Tulong.
Anong hingi kayo ng tulong? Saan? Kanino? Yung mga bikers yan?
Opo.
Wala yata silang gamit eh.
Dito naman sa Vulcanizing Shop tayo, ayaw kami pansinin.
Bakit kayo ayaw pansinin?
Madami daw po silang ginagawa.
Wala, di magbabayad eh.
Ay, ganon. Ah, dapat tulungan lang. Para, ano? Shout out muna kayo, shout out.
Shoutout sa inyo guys. Kami ay nasiraan.
Guys, yan. <laughs> Yan.
Galing pa po kami Antipolo.
Antipolo. Subscribe nyo lang, Kakintabs TV. Ha?
Shoutout dun ako.
Ano, Kakintabs TV.
Tara, diretso natin BGC.
Anong tayo? Anong bang ano?
Anong page po?
Channel.
Aba.
YouTube, Kakintabs TV.
Pakintags.
Hindi pala, mayroon palang ganyan si Kuya.
Ayun yung patch kita sinasabi ko.
Buti na.
Dalawa, ano to, naipit?
Opo.
Naipit na, ano, na...
Kabanggaan yung dalawa.
Bumalentong tayo eh.
Malentong.
Bumalintong. Nako. Na, dahan-dahan lang kayo magbike
Pero uwi na tayo.
Hindi na tayo tumuloy.
para...
Hindi, walang preno.
Huwag mo na, ano tayo mo? Wala pong preno to eh.
Hindi pa tayo tutuloy. Ayun na yun eh.
Saan ba kayo pupunta?
Ano ba? Saan ba yun?
Ba, Madrid.
BGC.
BBC.
Pwede ko ulit lang po saglit eh.
Ha? BGC?
Oo.
Ayan na BGC ah.
Kaya nga po. Ayaw pa nila tumuloy.
Saan kayo galing ng dumaan? Saan kayo dumaan?
C6 po.
Dito.
Apo.
Makakapasok ba tayo dyan?
Ah, pasok kayo dyan. Wala namang bawal yan eh. Basta huwag lang kayong magano sa mga guard dyan. Kasi may mga guard dyan na medyo masungit eh. Kaya ano lang. So, dahan-dahan lang kayo magbike. Huwag kayong mabilis kasi
Yung ginagawa po ng mga kasama namin, kumakarera po.
Huwag.
<laughs>
<laughs> Ikaw walang preno, ikaw na una ah.
Preno na nga ako eh. Problema po, wala pang preno.
Madidisgrasya kayo dyan pag ganyan. Dahil ano yan, delikado yan pag
Gagi.
Gago, labas na yun.
Nag-skid ka?
Hindi.
Dahan-dahan lang.
Ganyan na talaga pagkabili.
In-order ko lang yun, umorder na ako ng Ano wala, ano yan.
Yun.
Anto ka na?
Tatlo guys, tatlo.
Biyahe ng ulo ko. Salamin kasi.
Biyahe pa kami.
Salamin, salamin, salamin.
Yan, pag wala na dun, sunod na lang kayo, bike.
Susunod talaga ako dun. Kaya ba ako tayo? Papunta ka pala, napabalik na sila.
Lagi nangangalay yung paa ko.
Anong oras kayo umalis sa inyo?
Alas 12
na po.
Alas 12, grabe ang aga.
Alas 12. Hindi, ikaw, alas 12, nagbabike na.
Ako, alas 4, alas 4 ako umalis kanina eh, bahay.
Taga saan po ba kayo tayo?
Cavite pa daw sa Cavite.
Cavite. Tanza.
Cavite.
Araw-araw mo, araw-araw yun tayo.
Araw-araw yan. Walang, ano yan, walang pahinga.
Pahinga, pahinga.
Ano lang, kahapon, di off eh. Holiday kahapon eh, kaya wala.
Matambok, matambok.
Okay, asan yung isa? Sige, bomba.
Yun, bomba yun.
Bomba!
Bomba.
Bomba.
Bomba na!
Ito, ito, ito. Kita na, kita na.
Tuloy natin BGC.
Nasa iba na ako.
Gago, uwi na tayo. Baka maputasan pa tayo ulit.
Uwi ito, uwi ka na.
Uwi ka lang mo talaga eh. Karera tayo.
Tutuloy na natin to. Hindi ka nanalo.
Ayun na lang oh.
Hindi mo nakita kasi siya babalakan.
Eh, dito tayo. Ito po yung papasok, di ba tay?
Oo, oh, diretso lang yan. Diretso lang yan. Pasok kayo dyan.
Kahit saan po dyan sa dalawang yan, kahit saan.
Ano ba meron dyan?
Ha?
Tayo, ano ba meron dyan?
Wala naman. Yung ano lang, bike-bike lang.
Ano lang, ano lang.
Yung mga sports car minsan dyan, di ba tay?
Oo, titingin-tingin lang kayo. Mga sing-sing sa mga
Wala yung sports car dyan.
tao.
Wala.
Okay, madaming sasakyan sa Taytay.
Meron yan pag ano, linggo.
Meron. Paglinggo, paglinggo.
O, di ba?
Paglinggo marami, pila-pila.
Sakto.
Patay tayo mamaya pag uwi.
Pero pagka ganitong
Wala kayo Iwanan ko na kayo sa may gitna ng circle ng Taytay.
Gago to ah.
Pauna na namang paangat.
Para sarili na no.
Hintayin tayo sa taas.
Dire-diretso na lang naman eh. Ano, tagpin tayo dumaan.
Hmm.
Tikling, patay kayo. Tikling.
<laughs> Tikling. Tikling kayo na daan. Malupit doon, no?
Ang tarik dun.
Tarik doon. Talagang ayaw kayo pansinin ng vulcanizing.
Ayaw pa eh.
Well, bakit? Marami ba silang ginagawa? Parang wala naman silang ginagawa.
Kakaruwas nga lang po eh.
Wala naman po yata eh.
Kakaroos na lang boss. Di pa utusan ng boss nila eh. Mabait nga po yung boss nila eh.
Yung boss po, tinulungan po kami. Problema po, at sungit po ng mga tauhan niya po.
Ah, mabait yung boss niya dyan. Minsan nga, sinasapak niya yung tauhan niya kasi
Kung ako lang po naging boss doon, lahat po yan tanggal.
akala mo may-ari eh. Oo, muntik na yan. Yan, yan.
Opo.
Oo, muntik na yan niya sinapak yung tauhan niya dyan eh.
Dapat.
Karaan. Akala mo may-ari eh.
Mapak.
Dahan-dahan lang kayo, huwag kayong magbanggaan.
Gago na din.
Kumakarera kasi siya pa yung nauuna eh.
Ako yung sabi niyo, sabi gitna eh.
Higit na nga siya.
Gitna, nasa unahan na.
Nabangga na rin ako niyan eh.
Wait lang po muna.
Huwag kayong magmadali kasi hindi kayo
Mahirap yun.
Safety first.
makakarating sa pupuntahan nyo. Ah, bike, yung parang bike lang na kahit ano, chill-chill lang.
Diba? Kaya susunod, pag tinuloy nyo, nakaset na tayo.
Oo. Bigla na kasi ito tayo eh.
Ah, biglaan kayo naglakad-lakad.
Preno na ito, ayusin na lang.
No, dapat sabay lang dito ay preno na yan.
Yung plano lang po talaga namin.
Tay, meron ka bang pangayos ng preno?
Ano bang klaseng preno yan?
Ito po.
Brake pad lang po.
Wala pong isa na wala po.
Ah,
Kaya po ba?
teka, mamaya tingnan natin.
Pera na lang.
Tingnan natin mamaya kasi may pasok din ako eh. Ay, dikit ah. Dikit.
Ano no, Red Bull na rider.
Baka malate ka tay.
Oo.
Ano oras ba papasok nyo tayo?
Alas 7.
Red Bull na rider oh.
Hindi luminit ah.
Tingnan ko po ano oras.
Bangis. Yung pangbutyong taba na diretsyo.
Pangit ng ano ah.
6:14 po.
Oo.
Oras na, 6 point.
Pangit ng...
Mga alas 2 na tayo mga kuya.
Hihina na ako.
Meron?
Meron po dito po.
Buti tay, ikaw yung nabutan ko dito tay.
Oo, malayo kasi biyahe ko eh. Kaya kailangan kumpleto eh.
Mas okay na yung sure na tayo.
Oo. Ah, sure ka talaga. Mahirap mag-vulcanize sa ganito, yung ganyan, no? Kailangan yan luto eh. Lulutuin yan eh.
Pero ano yung plat pa kasi?
Ah, kaya siguro, ano, dapat din yun na ninaring pat.
Ayan por, dyan yan por yung mga sa loob, mga nagkakape. Gitna rin na to. Kaso sunod ko.
Pauwi tayo. Saan po kaya pwede dumaan pauwi?
Saan kayo pupunta? Ay, Bawi, Antipolo.
Hindi po alam po.
Yan, diretso nyo lang dyan. Pag ano.
Ah, mas mabilis po.
Oo. Pasig. Pasig na yan eh. Pag lagpas niyo yan, Pasig na yan.
Okay lang, Pasig. Pasig.
Kasi dito C6, malayo pa kayo dito.
Ah, Pasig. Layo natin sa sisig.
Malayo pa yun, C6.
Pasig, Marikina, di dadaan tayo sa ano?
Oo, dire-diretso lang yan.
Sa may...
Madali na lang yan sa Pasig.
Tawag na ito, yung paangat.
Parang paikot.
Oo,
Yung ano?
Sa tulay.
paikot lang kayo dyan. Yan.
Yung tawag na ito. Fatima, akit tayo doon.
Oo, yan. Yung mga kita nyo.
Tayo akit sa Fatima. Ah.
Doon tayo umikot dun. Taytay tayo dumaan.
Ha?
Yo.
Taytay tayo dumaan.
Hindi Pasig, tas Fatima na yun eh. Paangat. Gusto mo, pag Pasig natin, Marikina pa tayo. Wala ko makikita maganda dito. <laughs> Pangit ng station po.
Ano na kayo iniisip eh.
Kotse nga. Kulay puti.
May bakit na sa harap.
Di ba tatanggalan mo na na hangin?
Ha?
Okay na yan.
Yan, tanggal na ng hangin yan.
Alam na ni ito eh.
Kira mo yun yung ano, Bonifacio Global City.
Kaya?
Tanggal na ng hangin yan.
Transform.
Para
Saan nabili yan?
Yung siya ano. Yung alam. Jacket?
Tanga, hindi yan. Ayun.
No. No. Yung siya ano lang yan.
Shoutout sa iyo.
shout out, shout out. Shout out, shout out.
Shout out sa boss.
Shutdown.
Dapat tanggalin na yung ano eh, naka...
Hindi, bomba.
Bomba.
Oh, bomba.
Bomba po.
Tandaan lang. Ano lang, mga 20 lang.
Ah, baka pumatok. Up, up.
Diba, diba?
Up, dandan lang.
Diba?
Benta eh.
Sige, sige pa. Lambot pa yan.
Okay na yan. Pasabugin mo.
Tama no.
Okay na.
Diba? Sige pa, sige pa.
Pwede, babay babay.
Papaipit. Ayan, matigas. Pa. 40 mo, 40.
40.
40.
Takbong 40.
Sige, 40. Okay.
30.
Bilis niyan.
Sige.
Takbong 40 si Notebook mamaya.
Ito eh, 40 mo na rin ito.
O, tihaya mo, tihaya.
Yung harap, yung harap, yung harap.
Trip lang naman yan eh.
Malambot na yung harap.
Tay, pahingi kami isang ganito, tay.
Hindi nyo naman kayang ano yan. Yung ganyan?
Ang gagawin mo dyan?
Wala naman kayong ano eh.
So,
Pang vulcanize eh.
Ah, huwag na humingi.
kakainin niyo daw tayo.
<laughs> <laughs> Sayang lang, ha?
Tay, pwede ko pa bang
Asan?
gawin ko po.
Sasayangin lang ninyo yung ano. Ah, bakit?
Mamaya, mawala ka sa buhay tayo.
Oo, kulang. Okay na.
Mawala bigla si Mama Tela.
Huwag kayo magmadali para
Wala ka pa rin preno.
hindi kayo magkaroon ng disgrasya.
<laughs>
Dahan-dahan lang.
Takbong pogi lang dapat.
No, wala ka pa rin preno.
Oo, yung mga ganun.
Ano ba yun?
Takbong alien ginagawa mo eh.
Okay.
Thank you po.
Okay. Tara. Tingin, ay, patingin na preno mo.
Ay, tayo. Ito po. Ito po, wala po isang ano. Isang brand. Kakabit lang yata ito eh.
Ah, ito. Ah, wala na to.
Wala na po.
Oo, papalitan na yan.
Napapalitan na yan eh.
Papalitan na yan dito. Dito yan, oh.
Predicted! De.
Lord, ulit din, Lord.
Nung ano kasi noon, kamukha niya yung Z4. Sinasabi ko Z3. Ay na, Z3 nga.
Saka yung ba?
Bodak bodak, bodak bodak ba?
Ay, no? Yun, no?
Ah, wala.
Puso kang kita ba eh?
Wala na.
Wala po siyang isang ganito.
Ah, wala na. Oo, wala na. Wala na pala. Palitan nyo na yan.
Wala na po yan.
Oo, wala na.
Bye-bye! Mga ano dito.
Wala na palang ano. Wala na, oh. Bat. Wala na bat.
Oo.
Kaya hindi na siya pumipitik.
Hindi mo na. Tanggalin na lang po yun.
Hmm. Kaya huwag mo na tanggalin.
Magawa mo na lang.
Okay na yan. Para hindi, ano.
No, ganun mo na lang oh, pag under ka. Ganun mo na lang.
Oh, sige, ingat kayo. Ingat, ingat.
Thank you po.
Okay. Ay, diretso kayo dyan, oh. Katapos na, ay, oo.
Thank you po, tay.
Okay, ingat.
Maraming po salamat.
Ingat po kayo.
Ah, ingat kayo dyan.
Meron na.